Guys, ang gagawin ni Matthew ngayon, siya ay magsasaing sa gastove. Four cups lang nak ang isaing mo. Magbilang ka para maano.
Oo.
Pang ilan na yan? Punuin mo. Two, three, four. Oh, anong susunod na gagawin?
Maghugas nito.
Ah, sige. Ilang beses hugasan?
Dalawa.
May tapon mo na yan. Simula ngayon, magpo-post na kami ng mga picture namin. Ah, video, mga video tutorial sa gawaing bahay. Tsaka sa lahat ng mga ginagawa ni Matthew.
Lagyan.
Ang isasabaw ay tubig, inumin. Ilang cups ba ang isabaw mo?
Mm, apat pa.
Apat din kasi apat yung kung anong sukat ng rice, yun din yung sukat ng tubig na isabaw ha, para hindi siya malata, hindi rin siya magkulang. Ilang cups na yan? Pang ilang cup?
Dalawa.
Pang ilan na yan? Four, three.
Three.
Four. O pantayin mo yung bigas.
Ano?
Tingnan mo na pantay, hindi tagilid.
Okay, ma.
Opo, i-on mo. I-off. Hmm. Tapos, nasaan ang takip?
After, mga after five minutes, tingnan mo siya. Tingnan mo kung kumulo na. Tapos hinaan mo ang apoy. Pag kumulo na, hinaan ang apoy. Tapos, balikan mo uli kung luto na. Kung kumulo na.
Kalamidad ay nasaksihan na ng mga tao.
Mm. Hinaan mo yung apoy.
Mula sa pinakamalakas na bagyo hanggang sa pagbagsak ng
Okay na ba yan, ma?
Mahina pa.
ng yelo.
Ibalik mo yung takip.
Lahat ng yan ay minsan na nating naranasan.
Okay na yan, ma?
Opo. Tikman mo kung luto na.
Luto na.
Malambot na?
Ah.
Sige, off mo na.